Mo multitask.
Alam mo ako, kaya nalaman ng nanay ko na may jowa ako nun, paano ba naman kasi nandun kami sa bahay ng friend niya, eh, may matandang manghuhula.
Hmm.
Tinignan yung palad ko, pagkakita sa palad ko, "May boyfriend ka pala."
Oh.
Sabi ko, "Bakit niyo sinabi?"
Sabi niya?
Oo, nahulaan niya tapos nagulat nanay ko, "Ano, may boyfriend ka?"
So, naniwala nanay mo sa manghuhula?
Naniwala pero inamin ko rin naman sabi ko, "Eh, may puppy love lang naman yun." Yung sa school na kapag 'di ba uso nun dati 'pag may boyfriend ka, 'pag nagkasalubong kayo hindi naman kayo mag-uusap, 'di kayo magtatabi, kahit holding hands wala.
Hmm.
Gano'n yung tipo ng boyfriend na meron ako nun, puppy love lang.
Talaga? Gusto mo makita nung ano ba lahat ng ex mo nakakausap mo pa?
Ay hindi na, wala.
Choice mo 'yan o choice nung ano?
<laughs> Choice ng ano, ng lamesa.
Ah, kaya. Ng chair?
<laughs> Basta cho oo, pero dati nakaka-friend ko lahat.
Oo, and tables. Ah, talaga?
Hindi naman sobrang lahat.
Seloso pala.
Pero ano naman ako kasi parang 'pag wala na wala ka ng feelings, wala na sa'yo kahit magkausap kayo, maging friends kayo, eh. Tsaka wala akong bad blood sa kanilang lahat.
Mm.
Kasi wala akong nagawang masama sa kanilang lahat.
Hmm. Ah, talaga?
So oo, I'm proud to tell that.
So, tama ka lagi?
Yes.
Ay, ang taray niya, oh.
<laughs> Oo, hindi kasi maano ako sa ano, mabait akong jowa.
Actually, martir ka minsan.
Ay hindi minsan, <chuckles> lagi.
Lagi, oo.
Lagi talaga hangga't Oo, gano'n ako.
Tanga all the time, mga gano'n.
Kaya 'pag bigla ako naglaho, gino-ghost ko na lang kapag pagod na ako, walang papaalam, ayun na yun.
'Di ba? Mm.
Ala gets na nila yun, ayun.
Kaya mahi mahirap 'to 'pag ano, mahirap kausap 'pag may jowa 'to kasi nanggigising ng madaling araw.
Paglala Oh, kailan yun?
Ah, gusto mo sabihin ko kailan 'yon?
<laughs> Ano ba kailan yun? Hala, uy, nananaginip ka na naman, ikaw talaga.
Hmm, alas dos last week.
<laughs> Ay, hindi, ah, kasi hindi lang ako makatulog, grabe siya.
Oh, sabi ko sa'yo, eh. <laughs> Ay, pero anyway.
<laughs> Ayun na nga. So hmm.
Kami, ikaw lang naman 'tong hindi nakikipag-friend sa ex mo, eh, 'di ba?
Yeah.
Why?
Ay kasi nga
Is it a choice or mandatory?
Mandatory. <laughs>
<laughs> Talaga?
Hindi naman sinasabing mandatory pero siyempre, alam mo na, 'di ba?
Weh! Hindi sinasabi pero pinapadama sa'yo na ayaw na ayaw niyang makipagkaibigan ka.
Hindi sinasabi. Pinap pinapadama siguro, ewan ko hindi ko alam.
Bakit nga ba?
Hindi ko rin alam.
Ano ba yun, eh, are are you guys insecure kapag ano, 'pag may mga ganyan? Ikaw ba kapag nakipagkaibig oh, tingnan mo hindi ko pa hindi ko pa tinatapos.
Ay, ayoko din. Oh, 'di ba? <laughs> Hindi.
Kasi girl, ikaw yung unang nag-aano.
Ay hindi, ah. Hindi, ah.
Oh, ikaw yung unang nagpanukala kaya ginagantihan ka, "Oh, hindi ako pwedeng makipagkaibigan sa ex ko, ah."
Ay hindi, nauna siya.
Hmm.
So, susunod na lang din ako, ah, gano'n ba, oh, 'di ako din, gano'n.
Oh.
Pero hindi naman talaga ako ano, walang issue sa'kin makipag-usap sa ex, eh.
Talaga?
Oo.
So, siya pwede siya?
Oo, 'di ba nag-uusap sila Depende naman sa ex.
Paano yung paano yung oo?
'Di ba nag-uusap nga sila ng
Oh, bakit gumaganon yung te kilay mo? "Te, wag mo akong inaano, wag mo sino-showbiz."
<chuckles> Hindi, wala akong issue sa ganyan.
Oh.
Nag-usap sila ng mama ni Klong, wala akong issue.
Hmm.
May mga pictures together, wala akong issue. Kayo nga yung may issue, eh. <chuckles> Hindi ako sa gano'n, depende lang siguro sa ano, sa ex.
Oo, sa ex.
<laughs> Depende.
Pero yung
Wala akong issue.
Bakit mo sinabing naniniklong?
Hindi, kasi sabi mo ex.
Bakit jowa mo?
Hindi, hindi.
Kasi, sino ba pinag-uusapan natin? Di ba ano?
Jowa pinag-uusapan natin.
Ah, jowa ba? Okay, okay.
Oo.
Sino? Ah, naguguluhan na kasi ako eh.
Hindi, nabanggit mo na din lang naman yan.
Sino pa?
<laughs> Woo! Gandang kara. Grabe ka.
Ikaw kasi nag-open up.
Ano ba ang real score sa inyo ni Papa Jackson?
Uy, di ba may Koreano ako <laughs> na supot? According to you.
Ay, nako.